Isla Gigantes, ang islang aking kinagisnan, tinatangkilik at binabalik-balikan ng karamihan. Dinadayo ng maraming turista, mapapinoy man o taga-ibang bansa. At sa taglay nitong ganda, stress mo'y mawawala. O kay ganda ng paligid at sobrang nakakaakit, na kahit tuhod mo na ay sumasakit, mga mata mo'y nasisilaw na sa sobrang init. Sa ganda ng Isla Gigantes, di ka mapapapikit. Makakapunta ka dito sakay ang bangka. May magagandang rock formation sa daanan ang inyong makikita. Napakalinaw ng tubig na hindi nakakasawa at sa pagtingin mo sa paligid, ika'y mapapamangha sa naiiba nitong ganda. Sa ganda ng aming isla, mata mo'y kikislap na para bang ika'y nasa ulap. Sariwang hangin ay inyong malalanghap. Mga puno sa paligid ay tila sa'yo'y nangungusap, na sa bawat problemang kinakaharap ay may solusyon ka rin na mahanap. Dito sa Isla Gigantes, marami kayong makikita. Hindi lang isang beaches kundi marami pang iba. May mga tanawin na kaaya-aya na inyong ikatutuwa. At sa pagbisita nyo sa aming isla, puso nyo ay sasaya. Hindi lang sa ganda ng mga tanawin o mapuputing buhangin, kundi pati na sa magandang ugali ng mga taga-isla. Preskong seafoods dito ay matitikman, kagaya ng scallops, pusit, at alimango na galing sa karagatan. Problema mo dito ay pansamantalang makalimutan dahil sa mga taga-islang palatawa at sa mga tanawin na hindi nakakasawang pagmasdan. Simple man ang pamumuhay namin dito, sa kapwa naman kami ay may respeto, marunong makikipagkapwa-tao at may kanya-kanyang talento. Halina't puntahan at libutin ang islang puno ng kwento. Ihanda ang inyong kamera at kumuha ng magandang litrato. Maligo na sa dagat at damhin ang bawat paghampas ng alon upang sa pag-uwi nyo ay may maganda kayong kwentong baon.